Matagal na matagal na. Gustong-gusto ko na ilabas 'to, eh. Kaya lang, hindi ko mailabas kasi ayoko namang manakit ng anak. Gusto ko lasing lagi ako. Para tutulog lang ako. Pero di niya alam, masamang masama ang loob ko. Eh, bakit, eh, ano ginawa ko? Bakit nagkaganyan sa anak ko? Eh, mahal na mahal ko yung anak ko. Totoo naman yan, mahal na mahal ko yung anak ko, eh, ba't yung ganyan nangyari?
Nasaan po yung asawa niyo?
Wala akong asawa.
Wala po siyang asawa.
Iniwan, ano, 3 months pa lang, naghiwalay kami, iniwanan kami nung nanay niya. Tapos ganito nangyari sa buhay ko.
Ah, 3 buwan ka ate?
3 buwan pa lang, iniwanan na yun. 3 buwan pa lang, iniwanan na yun ng ina.
Hmm.
Kaya nung nalaman niya na may kinakasama na ng asawa niya, naglaslas ng pulso yan. Sa problema
Ah, patingin kuya. Ba naman yung ano?
na hindi niya makayanan, bakit nagkaganito?
Ah.
Napakabigat talaga ang problema namin dahil sa hindi naman namin makayanan na itakwil, palayasin.
Ah.
Hindi lang mahal na mahal namin yung apo namin at saka walang ibang pupuntahan. Yung pangyayari na ng kabot na nagulat na lang kami, baka pinalayas ko yun.
Hmm. Ah.
Wala kaming kalam-alam. Ayun pala, mga 3 buwan na.
Ano ba? Hello, good morning po. Morning po. Morning. Nasaan po si nanay yung maganda na ayun. Siya po ba yun?
Siya yung na-ospital.
Hmm. Ba't nga po na hospital?
Ano po, pinutukan po ng ugat sa ulo.
Ayun nga, kaya ninais kong ano kaTechRam dahil yung kabata-bata niya, sabi nga ni nanay, ilang taon na po siya?
14 po. 14.
14. O 14, tapos naputukan ng ugat.
Opo.
Gusto kong maano natin sa mga kababayan natin para maiwasan mo yung ganon. Bakit daw po naputukan ng ugat?
Eh, ang ano lang po, ang sabi lang po kasi sa akin sa ospital, eh, pambihira daw po yung sakit niya na yan, kahit kanino raw po dumadapo yan.
Hmm?
Eh, karamihan po na nakakumpine doon sa PJG, halos parehas po sa kanya ng sakit eh. Sa init daw po ng panahon, hindi kinakaya ng resistensya.
Kahit ganyan kabata.
Opo. May mas bata pa po sa kanya ron, dito naman sa batok naman pinutukan ng ugat.
Ah, parang si ano, yung pamangkin ni Ate Jennifer. So, ibig sabihin, laganap nga siya.
Opo. Nagana po yung sakit ngayon ng ganyan.
Nakakatakot eh, no?
Kaya nga po, eh, sabi po sa akin ng doktor, para daw makasigurado, ipa-audiogram daw po uli.
Ano po yung dahilan?
Opo, eh, hindi nga po maanuhan kung anong dahilan po ng pag ano ng ano niya, eh, pagputok po ng ugat, eh.
Hmm.
Ang nakaganda lang po sa kanya, hindi po siya nawala ng malay.
Oo.
Nakakausap siya. Yung iba po kasi na nagagrabe, hindi na po nakakausap. Hindi na nagigising.
Oo.
Siya nagising naman po siya, nakakausap po siya. Kaya sabi nung ano, baka makuha pa sa gamot.
Oo.
Eh, kahit papaano naman, no, sinaksakan na siya ng sinaksakan ng mga matatapang na gamot, nagbago naman yung reaksyon sa katawan.
Hmm.
Gumanda naman po yung reaksyon.
Yeah. Ang pangalan mo ate?
Proserpina po.
Ha?
Proserpina.
Hindi ko marinig?
Lakasan mo na.
Proserpina po.
Na-apektuhan ba yung pagsasalita mo?
Hindi.
Ang pangalan?
Proserpina po.
Proserpina.
Rosa?
Proserpina po.
Proserpina.
Opo.
O, Pina na lang.
Ina na lang po.
Nahirapan ako eh.
<chuckles>
Okay, gusto kong malaman, oh. Opo, gusto kong malaman anong naramdaman mo nung pumutok yung ano, anong ginagawa mo?
Sabihin mo anak, ano naramdaman mo?
Kwento mo nga sa amin, ate.
Para po may pumutok sa ulo ko ng baril. Dito po, tas dito.
Ano yung ginagawa mo nung time na yun?
Sa school po.
Nasa school ka lang. Anong ginagawa mo na nag-aaral, naglalaro?
Nagtitest po.
Ay, exam. Tapos bigla na lang naramdaman mo,
Nag-e-exam.
May pumutok po sa ano, ulo.
anong naramdaman mo nga? Anong nang... Sige po.
Nahilo ka ba anak? Sabihin mo anak, yung naramdaman mo nung ano, yung kinukwento mo sa akin.
Nahilo po.
Nahilo ka lang. Ano ba, natumba ka ba? Nadulas ka ba sa pagkakaupo mo?
Sobrang hilo po. Di ko na po kinaya. Natumba na lang po ako. Napaupo.
Mm. Okay. Nakakabahala eh, no? Hindi, gusto ko malaman paano ba yung lifestyle, ano mo, yung tulog. Anong oras ka ba natutulog? Madaling araw na ba? Yung totoo.
Maaga po ako natutulog.
Umaga natutulog pero pwedeng mag-ganon. Yung mga iniinom, soft drinks, ganon.
Mahilig po yan sa sting.
Ah.
Baka yung hinala ko nga po doon, nagsimula yun eh. Yung hilig po siyang uminom ng energy drink po na Sting.
Hindi, ba't kailangan niyo pong uminom ng ganon?
Eh, hindi ko po alam sa kanya, masarap daw po nilang iniinom yun. Binabawal ko nga, eh, tinatakasan naman ako ng inom.
Hmm.
Kape mo ng bawang.
Yung pagbabawal naman nandiyan ho sa inyo, pero sige pa ho ng sige.
Opo. Mm. Ilang beses ko na po 'yan nahuli ko, sabi ko, "Huwag kang uminom niyan, masama sa katawan kako 'yan.
Mm.
Hindi kako bagay pa sa batang edad na kagaya mo umiinom ng ganyan, energy drink kako 'yan sa mga nagtatrabaho lang 'yan."
Mm.
Eh, ayaw maniniwala, eh.
Hindi ho.
'Yan ang paborito niyang iinumin niya, sabi ko sa kanya, "Mas tubig kako inumin mo kaysa yung kakong Sting na 'yan."
Oo, tama po kayo.
Eh, kaso 'pag hindi po ako nakatingin, bumibili.
Oo. Yan nga sinasabi nila 'di ba, pagka hindi sumunod sa mga magulang napapahamak. Oh, ngayon yung mga magulang natin yung ano, pagka ganyan yung nangyari, hindi naman tayo pwedeng pabayaan ng mga magulang natin.
Mm, opo.
Parang lukaret na yung ina nung nahimatay na.
Oo.
Kahit iyakan na lang kami ng iyakan eh.
Nawalan na po ako ng ulerat.
Mm.
Nung kasalukuyan pong dinadala ro'n.
Nakaunat na lang.
Oo.
Dinala sa ospital eh, wala nang malay. Kaya taranta na po kami.
Hmm. Ano pong ginawa niyo nun, dinala niyo na sa ano?
Dinala po namin muna sa emergency, eh, hindi naman po nila inaasikaso diyan, tinitingnan lang ng tinitingnan, hindi nila alam kung saan nagsisimula yung ano niya.
Opo.
Kaya sabi niya, ire-refer ko na lang eka kayo sa malaking ospital.
Oo. Oo.
Kaya sabi niya, "Do'n na lang mag-isip ka eka kung saan mo gusto, kung sa Malolos o sa Cabanatuan."
Mm.
Sabi ko po, "Sa Cabanatuan na lang, sa PJG kasi kahit papaano do'n maganda talaga do'n, pagdating mo asikasuhin ka talaga."
Oo. Oo, at saka napupunta ho kami dun.
Opo.
Mm.
Nung na-CT scan siya, dun lang nakita kung saan nagmumula yung ba't naging gano'n siya, puro tulog ang gusto. May nakita nga pong dugo sa utak.
Oo. Mm. Kumusta ka na? Okey ka lang ba? Lagay ko lang 'to 'no, mahina yung boses mo kasi. Yung huling nagkita tayo, ikaw yun 'di ba?
Opo.
Oh, yung huling nagkita tayo ilang taon na ba yun, 2 years na? May 2 years na po ba yun?
Opo.
Tapos si mama mo parang mabunsol-bunsol siya dun sa ano. Sabi ko nakita ko na si nanay. Nakita ko na yun sabi ko. Ayun, naalala ko na nga po.
Opo. Nagtitinda pa po kami ng balot nun.
Ano, kamusta yung pag-aaral mo?
Okey naman po.
Gaano ka kagaling sa pagbabasa na nung nagkita ho kami, nung una naming pagkikita talagang hirap po siya magbasa.
Lakasan mo anak. Opo, pero ngayon nakakabasa na po siya.
Hmm.
Kasi yung nanatake tayo na yung dinukduk.
Oo.
Ano pa yung pwedeng iwasan ng mga kabataan ate? Ikaw nung mag-ano, na sa tingin mo, sa nangyari sa'yo, na pwede nilang iwasan para mangyari yun sa'yo?
Sabihin mo.
Yung ano po, yung cobra.
Ah, pati cobra pa.
Umiinom din ata ng Cobra.
Hmm.
Kaya dun po siguro nagsimula yung ano niya, paghina ng resistensya niya, sa pag-inom-inom niya ng mga gano'n.
Yung cobra, yung sting, ano pa?
Yun lang po.
Soft drinks.
Yun lang. Tapos yung pagpupuyat.
Kaya sabi ko sa kanya, "Anak, binigyan ka ng pangalawang pagkakataon ng Diyos, baguhin mo na kako yung ginagawa mo dati."
Mm. Gusto kong malaman yung pagkikita ba natin, napagbutihan mo ba yung pag-aaral mo o
Opo, po.
Oo. 'Di ba sabi ko meron kang reward pagka pinagbutihan mo yung pag-aaral mo? Hindi lang din naman sa akin yun. Ibig ko sabihin, hindi man na kita nabalikan, pero sa'yo mismo meron.
Opo, natuto siyang mag-aral nang mabuti.
Yung natuto ka, hindi ka, kumbaga hindi ka mas mapapabuti ka, mas napabuti ka.
Mas interesado nga po siya mag-aral ngayon.
Oo. Kasi kung tatanda tayong walang ano, walang pinag-aralan, hindi natin pinagbubutihan pinag-aaralan natin, magiging mangmang tayo. Hindi, ang nakakalungkot lang talaga sa mga kabataan ngayon, paulit-ulit yung ano, yung sermon.
Opo.
Kailan kayo matututo?
Parang binabalewala na lang.
Yung ganyan, napapahamak kayo.
Mm.
Yung ganyan, pwede nang liniligawan na ho yan.
Yung isa kong anak.
Oh, di ba po?
Dahil sa cellphone.
Nag-asawa na po.
Mm.
Oh, wala na. Wala na ano talaga.
Marami po napapahamak talaga sa cellphone, kaya hindi na uso yan, baka may mga nag-aaral pa yun, hindi pa nila alam kung paano mag-jowa-jowa.
Kaya lang mahirap lang sabihin sa ano.
Ano pong problema niyo, kuya?
Kasi, boss, yung anak ko, 14 anyos pa lang.
Hmm. Hmm.
Eh,
Ano po?
nadisgrasya anak ko eh. Nabuntis yung anak ko.
Sino po?
Eh, yung ano ko dyan. Yung anak ko.
Yun po yung sinasabi ko sa cellphone, dahil sa cellphone.
Dahil sa,
Ah, kayo, mag-asawa po kayo.
Kapatid ko po yan.
dapat, eh, ako masamang masama ang loob ko.
Ah, sorry. Oh.
Kaya lang wala akong magawa. Eh, gusto ko lang iyak. Gusto ko umiyak.
Mm.
Kaya nga, nangyari sa anak ko. Pero wala akong magawa. Hindi ko naman pwede siya pagalitan. Dahil nga, ano, eh, ano ang trabaho ko, ano lang, bibili lang akong palay. Eh, kung may mangyari sa anak ko sa pangyayari ng ganyan, de wala rin ako magagawa. Sana ano naman, pag ano lang, kasi mga kabataan talaga, mapupusok ang mga puso nila.
Mm.
Iniisip nila na, ano lang, akala nila yung buhay, ano lang.
May pinaghuhugutan pala si kuya.
Nag-aaral po kasi anak niya nabuntis. Kaya po nagkaganyan.
Akala nila yung buhay ng ano eh. Eh, kasi, ang kinakatakot ko lang, boss, may sakit na hika yung anak ko. Baka pagdating ng panahon na ilalabas niya namin yung bata na yun,
Mm.
Saka siya atakihin ng hika. Yun lang yung kinakatakot ko eh. Kasi yung may kumare ako na ano, ikinamatay niya yung panganganak niya dahil sa hika niya, yung sakit.
<coughs>
Yun ang kinakatakot ko talaga. Kaya ako, huwag naman sana mangyari sa anak ko. Huwag naman sana mangyari sa anak ko.
Nasaan po siya?
Hindi.
Tatago ko rin ako.
Ayoko sana kasi naranasan ko yung kumare ko. Naranasan ko yung nanganak siya, ikinamatay niya.
Mm.
Kaya laking takot ko. Kaya ayaw na ayaw ko na mabuti, magka-girlfriend ng anak ko o magka-boyfriend yung anak ko. Kasi natatakot ako, baka mangyari sa kanya yung nangyari sa kumare ko.
Mm.
Eh kasi may sakit siyang hika, kabata niya pa. Eh kung atakayin siya ng hika ng ano,
Mm. Nasaan po yung nakabuntis sa kanya?
eh, hindi ko na po ano, kasi baka po ano ko sabihin sa ano, baka po maano ko lang eh.
Ah.
Baka po maano ko lang. Kabata ka kasi ng anak ko eh. Kaya matigas na ulo.
Yung mga katigasan din ng ulo,
Wala akong ginawa para sa kanila.
Mm.
Ang ginagawa ko lang para sa kabutihan. Ang gusto ko lang talagang mapabuti siya.
Ano ba, masyado ba kayong maluwag sa kanila kaya
Hindi naman ako maluwag, hindi naman ako mahigpit kasi hindi naman ako marunong mamalo. Hindi naman ako, pinagsasabihan ko lang. Pagka ano, kailangan na ng pera, eh, kasi may konti akong trabaho, magbibilad ako palay. Magbibilad daw ako ng palay.
mapaniki, di nagbibilag kayo sa...
Kay Madam Lea, kay Boss Sancho.
May sama ng loob pala yung tatay, nailabas
Kaya yun nga, ikinasasama ng loob nung...
niya yung sama ng loob.
<chuckles> Talaga bang gusto ko, matagal na matagal ko na gusto ko ilabas 'to eh. Kaya lang, ayoko lang na, siyempre hindi naman ako mapanakit na tao.
Mm.
Diyan, halika din eh.
Eh, ayoko,
Okay lang, Lo, nahiya siya pagka gano'n.
yung anak ko, hindi ko masaktan kasi ano bang gagawin ko?
Oh.
Masaktan ko pa.
Angel, dito, tingnan mo yung papa mo.
Halika din eh, halika din eh.
Umiiyak. Mabigat na yung saloobin ng papa mo, ate.
Talaga, matagal na matagal na. Gustong-gusto ko na ilabas 'to eh. Kaya lang, hindi ko mailabas kasi ayoko naman manakit ng anak. Gusto ko gusto ko lasing lagi ako para tutulog lang ako.
Mm.
Pero di niya alam, masamang masama ang loob ko. Eh, bakit eh, anong ginawa ko? Bakit nagkaganyan sa anak ko? Eh, mahal na mahal ko yung anak ko.
Yeah.
Totoo naman na mahal na mahal ko yung anak ko, eh, ba't yung ganyan nangyari?
Nasaan po yung asawa niyo?
Wala akong asawa.
Wala po siyang asawa.
Iniwan ano, 3 months pa lang, naghiwalay kami, iniwanan kami nung nanay niya. Tapos ganito nangyari sa buhay ko. Parang di sa loob ko.
Sobrang sama ng loob pala ng papa mo sa'yo.
Hindi ko lang maano sa kanya kasi
Kayo po yung nagpapaaral sa kanya?
ako nagbibigay ng sustento, pero yung mga magulang ko yung nakasuporta sa nakabantay sa kanila, nakabantay sa kanya.
Yeah. Nakabantay po. Paano po yan? Eh, buntis na, hindi na makakapag-aral.
Eh, tinanggap ko na lang kaya lang
Tinuloy pa rin.
ayun na lang pangako niya sa'kin, "Papa, pag-aral magtutuloy ka kako, hindi kako ako papayag na hindi ka mag-aaral." Ayun na lang po ang ano ko sa kanya. Eh, talagang ngayon ko lang po nailabas yung sama ng loob ko. Eh, kasi gusto ko uwi ako lasing. Gusto ko minsan nakakagawa ako ng problema.
Ayan po, anak niyo po yan, nakayakap sa inyo.
Yun nga po, eh, wala na po akong magagawa, eh. Pero sinasabi ko, totoo po yung sinabi ko, masamang-masama ang loob ko. Kaya lang wala na akong magagawa. Kasi andiyan na yan, eh. Kaysa pagalitan ko ng pagalitan, baka lalong sumama pa loob. Eh, kasi po, kaya ayaw na ayaw ko kasi may hika. Ang kinakatakot ko yung baka mangyari sa kumare ko.
Mm.
Nabuntis siya, pinanganak niya, may hika, hindi niya kinaya.
Namatay po.
Namatay po siya. Kaya yun ang kinakatakot ko sa anak ko.
Pwede naman tayo, ano, yung cesarean para hindi siya, ano. Iniisip niyo kasi yung gastos naman ng cesarean, eh, no? Malaki din kasi. Anong gusto mo sabihin kay papa mo?
Sorry po.
Ngayon ka lang ba nakapag-sorry kay papa mo?
Hindi po, nung nangyari po, nakapaghingi na rin po ako ng sorry sa kanya.
Ayusin mo po mo, baka mabagsak ka na naman diyan.
Ano ba nangyari? Ba't dapat di ba sinusunod muna natin yung mga magulang natin?
Cellphone nga siya.
Sa cellphone din.
Cellphone nga.
Tingnan mo, yung lalim ng bigat ng dala-dala ng papa mo. Kasi yung pangarap niya sa inyo, yung pangarap namin sa inyo, gusto namin, yun muna. Isipin mo ba naman nagpapakahirap siya tapos di alam gano'n na pala mangyayari, di ba?
Huwag kang gumanyan, sasakit yung ulo mo, makatuwad ka ng ganyan.
Anong mararamdaman nga ng magulang mo?
Nakainom ka naman ng gatas mo?
Kaya nga kami nabubuhay, kaya nga kami nagpapakapagod dahil kinabukasan niyo muna.
Hmm?
Sana sa mga anak, isipin muna yung ano, grabe yung papa ko, pagod na pagod sa trabaho, kailangan ko pa bang unahin yung ganito? Oh. Ngayon yan, sa hindi niyo pagsunod sa mga magulang natin, mapapahamak tayo. Yan na nga nangyari. Oh, after nyan, sino din ang mahirapan? Ang papa mo din, yung lola mo din. Ibig sabihin tayo, araw-araw na kayong lasing dahil sa sama ng loob niyo.
Hindi naman po, eh, pumapasok po trabaho, sa gabi lang pagka ano, hindi ako makatulog pagka nakakaya hindi ko maano, eh.
Gaya ho niya, na-open niyo sa amin, maluwag, lumuwag po ba?
Medyo lumuluwag po yung pakiramdam ko.
At least na nalaman po niya yung sama ng loob niyo. Seryoso to ate, oh, seryoso to. Hindi biro yung ganyan.
Talaga seryoso.
Kasi uulit na naman yung buhay. Kung ano yung buhay ngayon, yan na naman. Ulit-ulit, walang kaginhawaan kasi nandun tayo sa mali. Kung magpapatuloy tayo sa mali, ganyan talaga. Walang kaginhawaan, hindi tayo i-bless ni God. Ngayon kung ginalang natin, kasi kung meron tayong paggalang sa papa mo, meron tayong pagsunod sa papa mo, hindi ka mapapahamak. Parang gaya ng pagsunod natin kay God. Hindi tayo i-bless ni God kung may gumagawa tayong hindi maganda. Ngayon kung bubuksan nyo talaga yung ano natin, yung isip natin, doon muna tayo sa tuwid. Kinabukasan muna, yung pagpapagal ng tatay ko, ano ko muna, gamitin kong bilang sandata ko, lakas ko para mag-aral ng mabuti. Ingatan mo yung ano mo, yung baby mo. Tapos pagbutihan mo pa yung pag-aaral mo. Sayang yung panahon. Tingnan mo ang papa mo, oh. Nagbibilad lang pala ng palay. Sana ginamit mo yun bilang sandata mo para lumaban ka, mas mag-aral kang mabuti. Kasi, yun nga eh, uulit lang eh, uulit lang talaga yung buhay. Gusto nyo ganyan, puro habang buhay, hirap. Ate? Oo.
Nagkaroon ng kaayos ng buhay kasi yung ama niya na problema rin nung iniwanan ng asawa. Pero yung pagkalis ng asawa niya, hindi rin naman nila awa yun. Hindi na kagustuhan parehas.
Oo.
Nagpaalam na mamamasukan.
Oo.
Tapos po, nung nandun na namasukan na, malapit lang dyan lang sa amin.
Oo.
Wala. Eh siguro may nanunukso. Nagpatukso. Iniwanan niya rin, umalis pa. 3 buwan pa lang, iniwanan niya.
Ah. 3 buwan ka ate?
3 buwan pa lang, iniwanan na yun ng ina.
Hmm.
Kaya nung nalaman niya na may kinakasama na ng asawa niya, naglaslas ng pulso yan. Sa problema
Ah, patingin kuya. Ba naman yung ano?
na hindi niya makayanan, bakit nagkaganito?
Oo.
Napakabigat talaga ang problema namin dahil sa hindi naman namin makayanan na itakwil, palayasin.
Oo.
Hindi lang mahal na mahal namin yung apo namin at saka walang ibang pupuntahan. Yung pangyayari na ng kabod na nagulat na lang kami, baka pinalayas ko yun eh.
Mm. Oo.
Wala kaming kalam-alam. Ayun pala, mga 3 buwan na.